Ang National Press Club ang isa sa mga organisasyon na pwede kong sabihin kakilalang kakilala ng inyong lingkod. At bukod dun sa kanilang pangangalaga sa kapakanan ng mga journalist, nangangalaga din sila sa kabuuan ng credential at saka ng reputasyon ng mga mamamahayag. Finlash na namin sa inyong mga screen sa kanilang contact details. Tawagan na sila. Kahit yung mga sinasabihan ni Marlon kanina na maghunos dili ka, tumawag na rin kayo kung gusto niyo maging mga legitimate journalists. Approve na approve na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.